Ay guys, may nakita ako dito ng ano. So ano, ano, ano kaya to? Ang laki oh. Ayan guys oh, ang laki. Ano kaya kaya ito guys? Ang laking bulaklak. Pero hindi ata ito bulaklak. Ah, baka eh, ganito na siya. Baka ito yun siya guys oh. Oh. Kasi yun oh. Ah, baka ito siya. Kinakain ito. Ah. Ito guys oh. Meron pa dito guys oh. Ito pa oh. Ito may malaki pa oh. Yan guys oh, malaki. So ano pala to? Ginugulay ito. Gino ginugulay ito? Ay hindi, hindi siya, hindi ito ginugulay. Oh, ito oh, may nama, namatay siya guys oh. Oh, namatay. Pero, pero ito buhay. Ito namatay siya. So ganyan lang talaga siya. Oh. Ayan guys. Ang ganda niya tingnan oh. Oh. Pero yun, nakakataktak ayun oh, namatay. Ito, ang laki oh. Ayan guys, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye bye.